Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, pag-usapan natin ang trending ngayon na balitang di umano ay may bunsong anak si Francis M sa labas at ito ay si Gail Francesca. Napakatalented na bata. Grabe, parang kamukha nga talaga ito ni Francis Magalona. At willing naman daw siyang magpa-DNA test at balitang parang tanggap na din daw yan ni Maxene Magalona ang kanyang bunsong kapatid. O di ba? Kasi parang kamukhang kamukha na talaga ito ni Francis Magalona. Sana maging okay na sila. At kasama din itong si Elmo Magalona at ang saya siguro ni Francis M pag nag-okay-okay na ang kanilang mga anak at tanggap na nila ang kanilang bunsong kapatid. Kaya abangan natin yan. Yan mga kachika, ang life story ni Gail Francesca at ang kanyang mga kapatid na sina Maxine, Elmo at ang iba pa. So yan lamang po guys ang ating update sa kay Gail Francesca Magalona. Ayan, abangan natin kung mapatunayan talaga na anak na siya ni Francis M. Pero parang kamukhang kamukha talaga. Yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Please like, share, and subscribe my channel. Bye-bye!